Kasabay ng pagtatapos ng buwan ng Hunyo ay siya ring pagpasok at pag-upo ng mga bagong halal na mga opisyal ng pamahalaang lungsod ng Baguio. Ito'y sa isinagawang oath-taking ceremony sa Baguio Convention Center. Sa kanilang panunumpa, bitbit nila ang iisang hangarin para sa lungsod, kaayusan at kaunlaran.
Through it all, we remain consistent with the way we govern. Maayos, malinis, matino at makataong pamamahala. Now in this third and final chapter, we move forward with greater purpose. And I vow to you, kung ano ang ipinakita namin noon, yun pa rin ang ipapakita namin ngayon. There will be no entitlement in the city of Baguio. Sa mga patuloy na nakipaglalaban o nakikipaglaban para sa isang gobyerno may malasakit at tunay na matino, ako'y kasama ninyo. Hindi namin kayo bibiguin. Hindi tayo kailanman susuko sa prinsipyo ng mabuting pamamahala. Ang popular na tawag natin dito ay good governance.
I look forward to working with you, learning with you, and building with you as we forge a culture of collaboration that transcends age of experience, one rooted in shared purpose and genuine public service.
Isa sa mga nagbabalik dito ay si Congressman Mauricio Domogan. Sa kanyang talumpati, tiniyak nito ang pag-amyenda sa City Charter, pagpapalakas ng social services, edukasyon, kalusugan, solid waste management at disaster preparedness.
We often hear the phrase, "Public office is a public trust." But to me, it is more than that. Public office is a vocation, a covenant, a calling, and to be called, entrusted once again by the very people you have been dedicated to serve. That is a gift I shall forever cherish.
Dumalo rin sa seremonya ang ilang kinatawan mula sa national agencies, civil society at mga organisasyon mula sa iba't ibang sektor ng lungsod. Sa pag-upo ng mga bagong opisyal, nananawagan ang mga ito ng pagkakaisa at kaayusan tungo sa mas maunlad, mas maayos at mas inklusibong Baguio. Panibagong yugto, panibagong pananagutan. Ang tagumpay ng bagong liderato ay hindi lamang nakasalalay sa mga opisyal, kundi sa patuloy na pakikiisa ng bawat residente ng lungsod ng Baguio. Vanessa Bugtong, RNG News.